Kaya sana marami ka pang maisakay na para ma-inspire. Huwag ka munang papalo ah.
<laughs> Woo! Yes, sir!
Birthday ko ngayon eh.
Birthday mo ngayon? Eh, at ito yung ID.
Eh, kahapon po pala.
<laughs> Kahapon. Oh, sige. Kahapon mo birthday. Pakita nga ID, bro. Oh, nanginginig pa. <laughs> Kinakabahan ka, no? Tatakpan na. Kinakabahan po. <laughs> March 2, 2006. So, ilang taon ka na? Nice, bro. Happy birthday.
Thank you po. Bata pa lang kasi ako kuya, gusto ko na sumakay sa ganyan.
Oh, mag-helmet ka, mag-helmet ka. Ang sarap na birthday gift natin to sa kanya. So, pagsuotin natin ng helmet. Eh, teka lang, teka lang, teka lang. <laughs> Excited. <laughs> Ikot ko lang.
Video! Video!
<laughs> Okay, level 1 pa lang yan. Bukasaw to, bro. Kung umabot ka sa part ng video na to, comment mo naman kung taga saan ka para alam natin kung saan tayo mag-aangkas next time, alright? Woo! Arriba! Yes, sir! Woo! Let's go! Arriba! <laughs> Woo! Let's go! Arriba! Woo! Yes, sir! Woo! <laughs> Okay ka lang. Okay. Let's go. Arriba! Woo! <laughs> Arriba! Woo! <laughs> Ayos ba? Let's go! Woo! Feeling ko hindi na naman dinig yung kon natin eh, mic eh. Meron ba kayong marirecommend na intercom? Kagantong malakas na yung tunog ni Mucho. Hindi ko na siya naririnig. So yung gamit ko ngayon, Freedconn. Siyempre, pinapakinggan ko rin yung mga suggestions nyo. Dapat naririnig yung sigaw ng angkas. Meron na tayong Freedconn eh. Ito, kita nyo. Kaya tumatakbo na tayo, hindi na naririnig. So sayang, di ba? So meron ba kayong marirecommend na intercom na babagay sa content natin? Arriba!
Oh, yes sir! Coffee, mag-coffee kami, di ba? So nakaangkas na siya, may libre pa siyang coffee. Michiatos, tama ba? Ano ibasa doon? Michiatos? Michiatos? Try ko yung matcha nila. Tapos ikaw bro, vanilla coffee. Kamusta yung experience na ano, nakasakay sa big bike?
Okay lang kuya.
Hindi naman nakakatakot.
Hindi naman po masyado pa nga po nakaka-inspired yung ganyang bata pa lang sa'yo kuya eh. Mahilig na ako sa motor eh. Kaya sana marami ka pang maisakay para ma-inspire. Huwag ka munang papanaw ah.
<laughs> Magpapanaw <laughs> para marami pang maangkas.
Oo, para marami pa.
<laughs> Ayan bro, <laughs> sayang ang big bike pag pumanaw.
Sayang ang big bike.
<laughs> Happy birthday ah.
Oh, thank you rin po sa experience.
Ayan. Eto bro, meron akong regalo sa'yo. Galing sa BC Customs. Meron kang keychain and mga stickers, alright? Shoutout BC Customs para sa napakagandang jersey, di ba? Ayan, ito yung likod. Large to, 5'8 ako. Kung gusto nyong mag-avail, chat nyo lang ako or like nyo yung page nila and chat nyo sila, alright? So yun lang mga bro chacho. Magkape lang kami ni Joshua. So yun ang mga bro chacho. Hanggang sa muli.
Paalam.
<laughs> Bro.